So what's up, mga ka-vlogs? So uban ko karon sa amoang journey diri sa may Panag-abang, Kalagisi or Hibakungan. So nami diri karon, guys, kay nami gi duaw nga birthday girl, kini si Inday Idig na. So this is her birthday, guys. So hing visit mi diri kami ni Inday and wala ko ka video paingon diri ganina kay tungod sa sobrang ka-excite o ubanan pod sa pagka gipit sa oras. So diri lang ko nakalugar pag video nga naa na mi diri sa may pump boat. So dako kini nga suba diri ang amo ang giagian, guys, and nindot kayo ang view diri. So picturesque kayo. So naabot na mi diri, guys, sa ilaha. So makita nimo, guys, ang palibot, mga kanipaan, suba, and naay nagdive-dive nga bata. So puno ni siya nga planggana ganina and then amo mang nabirahan, gamay na lang nabilin. So muna siya kanindot ang view diri, guys, oh. Munang pambot ang magisakyan kana. And muna siya ang view kay ganina ming uwan man or ming taligsik, and then after ana muna ni siya ang mingbungad nga view sa mua. So linaw, peaceful, grabe kayo ka relaxing diri, guys. And speaking of suba, so naa daw kunoy buaya pero wala may buaya diri ah. Ang buaya nara kuno sa munisipyo, daghan kaayo. So kini, guys, pauli na mi ani. So very peaceful kayo, peaceful kay diri ah, guys. Grabe. Nindot kayo. Since nagdala man tag kamera ana, lingaw kay kog pa-picture diri ah, guys. So happy birthday, Inday Idig. Salamat sa invitation nga makaari mi sa inyohang napakanindot nga lugar. So hapit na mi mingdunggo muna siya kanang nakita niyo, guys. So ana ta mo dunggo and ang pag-travel ani gikan sa diya sa dunggoanan paingon sila is almost 15 minutes. So back and forth mo cost siya og 30 minutes. So dili lang mag-uol, guys, kung moari ta kay ang mo ang experience diri ah, wala gibawd. Oh, so fiberglass pa na siya nga pump boat and nami pasalubong nga bagongon. So shout out ko kung Kang Dong Aljur sa pagpadala og alimango ug bagongon sa mua pauli. So mo na na siya, guys. So mo na siya si Dong Aljur, ang bana ni Inday Idig. So shout out sa imuha, dong, sa imong kabuutan ug sa imuhang pagpadalag pasalubong sa ako ah. So daghan kayong salamat. Hopefully nga puhon-puhon makabalik mi diri ah. So amping kanunay sa imong pagpanagat ug sa imong pagbiyahe. So naabot na mi diri ah, guys, sa may Butason Uno sa ilahang Idig. So duha ni ilang balay dito sa may Panag-abang ug diri sa may Butason Uno. So Butason Dos dai, I mean. So mo na siya, guys, and hopefully makabalik mi diri pohon. So abta na mig taligsik. So, bye bye.